What's up, mga chong? Nandito tayo ngayon sa Pasay Food Park para tikman ang napaka-solid na Korean street food. From cheesy tteokbokki, fish cake, kimbap, japchae, halos lahat nga, mga chong, ay nandito na. Kaya samahan nyo ako habang tinitikman ko kung alin ba ang pinakamalupit at pinakamasarap na Korean street food na dapat nyong subukan. Ito yung kimbap nila oh, for only 100 pesos. Try na natin yan. Bossing!
Hey po, hello po.
Sir, ano pong pangalan niyo?
Ang pangalan ko po is Julius Oera.
Gano'n na ba katagal tong Princess Sugar Rush?
Since 2017 pa po, itong aming tinitindang produkto. More in Korean po lahat ng ano namin, authentic Korean po lahat ng mga ingredients na ginagamit namin tulad ng fish cake, may kimbap, may kimchi, meron po kaming Hungarian o kaya corn dog. Puro Korean foods po yung mga tinda namin.
Puro Korean foods.
At meron din po kaming fresh juice. Purong-puro po yan, walang halong powder.
Bali, saan ba matatagpuan tong Princess Sugar Rush?
Opo. Dito lang po yan located sa M. De La Cruz. Hindi, Protasio, corner M. De La Cruz Street po. Pasay Food Trip.
Ah, bali dito sa may ano, no, itong bagong food court dito sa may Protasio, ayan, oh.
Yes po, okay po.
Ano ba yung bestseller natin dyan?
Ang bestseller namin is kimbap.
Ito yung kimbap.
Ito po yung kimbap.
Ah, ito yung kimbap.
Tsaka japchae po.
Tapos,
Yun yung pansit na masarap na Korean.
ah, yan, sige, subukan natin yan, ah.
Yes po. Yes po, punta na po kayo sa Pasay Protasio, corner M. De La Cruz. Tikman nyo ang aming produkto na Korean foods. Princess Sugar Rush lang po ang hanapin ninyo.
Yan, ito yung kimbap nila, oh, for only 100 pesos. Try na natin yan. Sarap, ah. <clears throat> Ano siya? Meron siyang palaman na spam, tapos egg, tapos may mga vegetables sa loob. Tapos ang sarap ng mayo niya, panalo. Kung mahilig ka naman, mga chong, sa Korean tteokbokki, eh ayan, meron din sila dito for only 60 pesos. Oh, yan, oh. Ito, nyo ba yan, ha? Tarip, subukan nga natin yan. Ano siya, ah? May konting anghang. Masarap niya. Yung lasa ng tteokbokki, lasang-lasa mo, tsaka yung pagiging ano niya. Pero yung anghang niya, mga chong, ah, tolerable. So, panalo sa akin to. 60 pesos lang. Meron din sila dito, mga chong, fish cake. Yan. Bale, meron siya, isang order niya ay merong 4 stick na ganito kahaba. Yan, oh. Yan. Tapos may sabaw. Tikman muna natin yung sabaw, syempre.
Sarap ng sabaw. Sabaw pa lang, panalo na. Ito yung fish cake nila, oh. Ang lalaki. Try muna natin. Ayos, panalo to. Meron din sila dito mga chong, oh. Ito yung Spam Musubi, yan, oh. Ang laki. O kung gusto nyo malaman kung gaano kakapal yung spam niya, ayan yan, oh. Oh, ganyan kakapal ang isang cut niyan. Bale, meron siya ditong rice, tapos may egg, tapos may spam. Tapos mga chong, meron siyang seaweed sa gitna, di ba? Ganito yung mga Spam musubi dapat. Ganito kalaki. Ang sarap. Actually, yung rice niya mga chong, may timpla na yun, oh. Kung makita nyo, timplado siya, hindi siya plain rice. Ang sarap. Meron din sila ditong corn dog na ganito kalaki. Yan. Standard size siya, pero tikman natin. Akala ko hotdog din naman. Mozzarella cheese pala, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Mag-stretch strap. Panalo. Meron din sila dito mga chong para sa mga kids yan, oh. Ito yung Hungarian nila na solid na laki na. Ang laki. Ang hirap mo yan, sobrang laki. Kung naghaharap ka naman mga chong ng Japchae, ayan oh, mararecommend ko to, ayan oh. Napakaraming toppings. Ayan. Hindi lang to pang vlogger mga chong, ganito daw talaga yung serving nila. Try natin yan. Ay, masarap ha. Ayan oh. Daming toppings. Ano siya, may konting tamis siya. Tapos yung noodles, ang ganda ng pagkakaluto. Ang sarap. Bale, meron siyang konting pait, tapos konting tamis. Nagko-complement siya sa isa't isa. Sarap. Tsaka yung mga toppings dito sa ibabaw, panalo. Subukan naman natin to mga chong, yung pinagmamalaki dito nila na Korean chicken feet. You know. Try natin. Tikman muna natin yung ano niya, pinaka-sauce. Meron siyang ano tamis tsaka anghang siya. Tamang atake ng Korean spice, yan, oh. Yan.
Ang sarap. Tapos syempre, kapag may pambara, dapat may panulak din. Nag-o-offer din sila dito ng mga fresh juices. Kagaya nitong cucumber lemon, no? Try natin. Ah, grabe. Nakaka-refreshing talaga ng mga chong. Nakaka-refreshing. Dapat nakaka-refresh. <laughs>